Alden Richards at Maine Mendoza, binanatan ang mga nagpapakalat ng mga sarswela. Mas tumindi pa nga ngayon ang nagpapakalat ng mga sarswela dahil ito sa mga naging issue patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards na ginatungan ng ginatungan ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na ang tanging kagustuhan lang ay sirain ang dalawa. Ngunit wag na kayong umasa dahil pag si Maine Mendoza at Alden Richards ay nagtambal muli sa isang movie o sa isang proyekto, ay tila mawawala ng muli ang sarswela na nagaganap ngayon. Ito ang isa sa pahayag ni Mila. Tiyak pag-iiwan na nila ang sarswela at pwede na silang magsama muli sa TV o movie at shows outside the country. Tiyak na patok lahat yan at sana production nila ang gumawa nito. Tama nga yung sinabi ni Mila. Napakarami na rin kasi ng mga Pilipino ang gustong magsama uli sila at tiyak na mauungusan nito ang lahat ng movie, pinakamamataas na gross history, dahil alam naman natin na mas malakas pa ang hatak ni Maine Mendoza kesa kay Kathryn Bernardo. Ito ay napatunayan na dahil sa hanggang ngayon talagang napakasikat pa rin ni Maine Mendoza. Tiyak na pag nagsama uli sila ni Alden Richards ay tila mauungusan nito ang Hello Love Goodbye at ang pinakamataas na pelikula sa buong Pilipinas. Pinagtambalan din nilang Iyam, kaya humanda na lang sila dahil pag ito ay nagsamang muli ay tiyak iiyak ang mga Armains.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe.